So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video na naman po tayo ngayon mga kaibon. Usapang ibon. Ang usapang parakit po tayo ngayon no mga kaibon, kasi ang pag-uusapan natin is um, tungkol sa ano sa nakakalbong ibon, kung ano ba yung mga dahilan ng mga nakakalbong, o kung bakit nakakalbo yung mga inaalagaan natin na ibon. So last time po mga kaibon, ang kumbaga ang naging topic ko na rin ito sa mga ina-upload ko na video sa aking um, sa aking channel, sa aking munting channel. So ayusin ko lang ano mga kaibon yung camera ko kasi bumabagsak. Ayun. So last time po ano mga kaibon, ang sabi ko nga, um, kumbaga na-topic ko na ito na tungkol sa kung bakit nakakalbo yung mga inaalagaan natin na ano na ibon. Kumbaga yung ano yung feather plucking, kung bakit nagkakaganon yung mga ibon natin ano. So pasensya na kung maingay ano mga kaibon kasi ang mukhang uulan yata. So pero okay lang naman yan ano. So na since may nag ano may nag-request sa akin na gawan ko daw po ng ano ng content kung bakit daw nakakalbo yung ibon nila. Kasi may ang mga kaibon din ako dito sa amin na um, nagtatanong sa akin ano kung bakit daw ang um, kung bakit nakakalbo yung ibon nila o kung ano daw ba yung mga dahilan ano. Kaya yun yung magiging topic natin ngayon sa ano sa video na i-upload ko na to. So sa kumbaga ano mga kaibon, ng sa, sa ilang taon ko na rin ng pag-aalaga ng ibon, halos siguro, siguro ang nasa five to six years na rin akong nag-aalaga ng ibon, ng mga parakit. Ano, nagsimula ako sa parakit. Sabi ko nga dun sa mga nauna kong video na in-upload, ano, parakit yung ang kauna-unahan ko na inalagaan na ibon. So ang dahilan po nun mga kaibon, ano, ang minsan po kasi mga kaibon, ang nagiging dahilan niyan kung bakit nakakalbo yung mga ibon natin kapag ka, ang lalo na kapag ka, ang mga inakay pa lang yung mga ibon natin.
Kasi ang nangyayari po niyan mga kaibon, ang, ang isang dahilan niyan is stress yung parents. So kapag ka sinabi kasi mga kaibon na ano na stress yung parents, ano, ang para sa akin, ang kumbaga ang hindi naman po yung ang yung kak, ang kumakalbo or bumubunot ng mga balahibo ng mga inakay. Ang bumubunot po noon ang yung ano po, yung mother, yung yung nanay nila. Siya po yung bumubunot nung ano nung mga balahibo, lalo na kapag ka tumutubo yun. Mapapansin natin nun, yung banda dito sa may balon-balonan nila, um, minsan mapapansin mo yon, wala nang ano, or kulang na yung balahibo dito. Ibig sabihin, kapag kulang na po yung balahibo dito sa may balon-balonan, um, sa akin lang po, ano, ang ibig sabihin po nun, um, kumbaga, um, nakukulitan na sila. So, um, baka, ano, baka sabihin natin mga five to six, so lima hanggang anim na inakay yung pinapakain ng parents. So, ang nangyayari noon, lalo na kapag ka tumutubo na yung mga balahibo nila, so ang ginagawa noon, hinahabol na nila yung parents. And then, kumbaga nakukulitan na ano yung parents. Kaya minsan binu-, binubunot niya yung ano, yung mga balahibo, ano, kasi nga um, stress yun. Isa yun sa nagiging stress din sa parents. And then, ang nagiging dahilan pa ng ano ng pagka-stress ng parents na parakeet, lalo na kapag uh, um, binubuksan natin yung nest box, tinitingnan kung kumusta na yung mga inakay. Kasi may mga ibon tayo na ano na um, mga kumbaga mga masisilan na ano na ibon, kaya nangyayari na ganun. And then ang sunod na rason nun, ano mga kaibon, um, minsan kasi mga kaibon, yung mga ibon natin, um, lalo na kapag ka nasa ganito ano na cage, nasa ganitong breeding cage or colony, um, minsan kasi yan mga kaibon, um, sila-sila mismo ano ang bu- nagbubunutan ng mga balahibo nila. Mapansin mo niyan, akala mo um, nagkukutuhan lang sila. So ang nangyayari pala noon, bubunutan nung isa yung um, yung akala nga natin na kinukutuhan nung ano, di ba yung dalawang ibon magkatabi. So Ang akala natin nagkukutuhan sila. Ngayon, ang maririnig mo lang nun, parang nasasaktan yung isa. No? Ang ginagawa pala nung isa, binubunot na yung ano, yung balahibo. So, isa rin yun ano, sa nagiging rason. So, mas maganda niyan mga mga kaibon para maiwasan natin na um, ang mga ganyang pangyayari na na sila-sila mismo nagbubunutan. Um, lagyan natin ng ano, ng pwedeng mangatngat kahit nasa ganito kalaking cage. So pwede natin lagyan ng mga ano, ng mga um, sanga ng malunggay or yung mga tangkay ng malunggay. So ako nga mga kaibon, ang nilalagay ko dito, maliban sa cattle bone, ano, kasi kahit na hindi ko nag kahit na hindi ako nagbe-breed sa ganito kalaking cage, um, nilalagyan ko pa rin yan ng cattle bone kasi nga um, kumbaga kinasanayan ko na rin ano, na kahit hindi ko binibreed yung ibon, nilalagyan ko talaga ng cattle bone para nga sa, siyempre sa calcium nila. So dito, ang nilalagay ko niyan mga kaibon, maliban dun sa tangkay ng malunggay, ang nilalagyan ko ng ano, yung balat ng nyog, yung bunot. And then, may isa pa rin kasi ako mga kaibon na rason kung bakit bunot ng nyog ang nilalagay ko dito. Kasi kapag kabunot ng nyog kasi mga kaibon, ang nilalagay ko dito, di ba gangat-ngatin nila. So, kumbaga magiging hibla na lang yun, ano, hibla na lang yung ano, yung, um, yung bunot. So, ginagawa ko pa kasi yun mga kaibon na um, nesting material ng mga finches. So, kumbaga hindi na ako mahihirapan na himayin yung um, yung mga bunot na yun kasi nga sila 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 na mismo ang naghimay ng ano or nagngatngat ng bunot ng nyug. So sabi ko nga ano dito sa malaking cage. So ang sunod niya na rason ano mga kaibon, kapag ka nasa breeding cage, di ba yung breeding cage maliit, ano, sabihin natin yung double cage, may divider sa gitna, di kumbaga napakaliit na nun ano sa isang pares. So kapag ka naboboard sila ano mga kaibon, ang ginagawa nila, sila sila mismo bumubunot doon sa mga balahibo nila. Basta yung kaya nilang abutin na ano, kaya nilang abutin na kutkutin ano or bunutin. So pasensya na ano kung maingay kasi nga parang ulan. So basta maabot nila ano na bunutin yung ano balahibo, bubunutin at bubunutin nila yung basta ano, basta naboboard sila. So mas maganda niyan mga kaibon, sabi ko kanina, lagyan natin ng pwede nilang mangatngat. So sa ano kasi mga kaibon, sa breeding cage, um, lalo na kung ang ibon mo um, ano, yung African, yung African lovebirds, di ba ginagawa nating nesting material yung ano, yung um, yung yung sanga ng malunggay. So mas maganda yon kasi Kumbaga double purpose, ano, kasi nesting material na nila, tapos um, nagiging, kumbaga doon napupunta yung attention nila kaysa bunutin nila yung mga balahibo nila. So ipapakita ko po sa inyo ano mga kaibon yung mga ibon ko dito, kasi may mga ibon po ako dito na um, ano nga yung nakakalbo. So last ang um, last two years na ano, no, nakaraan, may isa kong ibon dito na talagang kung sa tao hubot-hubad, walang walang talagang uh, walang suot. So andito, buti ngayon nakarecover siya. Napakaganda sana ng kulay kasi nga um, rainbow yung ano kulay niya. Tapos dito may ano dito, may dalawa ko dito na sabi ko nga ang um, kagagawan ng mga magulang na kung bakit hindi nag-develop ng maganda yung mga balahibo nila. So ipapakita ko lang sa inyo ng mga kaibon maya-maya. And then kapag kakalbo nga pala ano mga kaibon, yung mga ibon natin, nagiging sanhi din yun ano, kung bakit namamatay yung ibon. Kasi nga pansin ko kapag ka maulan or malamig yung panahon, ang um, kumbaga nalalamigan yung katawan nila, so nagkakasipon. Um, kapag ka, ano, na, kumbaga nagkasipon sila, ano, nagig, yun na po yung nagiging sanhi kung bakit namamatay yung mga parakeets natin na um, walang mga ano, walang mga balahibo. So sa kapag ka nga walang balahibo ano mga kaibon, um, kumbaga huwag niyo na pong ihalo ano sa ganito kalaki na ano na cage. Kasi ang nangyayari ang nangyayari niyan mga kaibon, namamatay lang kasi nabubuli ng mga kasamahan. So yung ipapakita ko sa inyo, bali nandito talaga yon ano, kasi kumbaga um kumbaga magkakasabay lang sila na lumaki. Simula nung nag-hinarvest ko yung ibon ko na yon na walang um, walang balahibo. Mga yung iba dito halos kasama niya na sa ano sa um, sa flight cage. So hindi pa ganitong kalaki na ano na cage. So, yung flight cage lang yung ginawa ko noon, magkakasama sila noon. Kaya kumbaga tamang bonding na rin sa kanila, kaya hindi nila um, nabu nabubuli ano yung ibon ko na yun. So ito po ano mga kaibon, yung sinasabi ko na ibon o yung mga parakeet ko dito na ang may kagagawan, yung parents. Kasi nga um, Gawa nga ng na-stress yung ano yung parent. So pinagbubunot niya yung mga balahibo nito. Kaya hindi siya nag-develop ng maganda. So pasensya na ano mga, mga kaibon kasi malakas yung ulan, hindi gaanong naririnig. So ayan, dalawa siya mga kaibon, ayan. Magkapatid po yan, uh, halos hindi nag-develop yung mga ano, mga balahibo. And then nandito po mga kaibon yung ano. So malakas talaga yung ulan ano. So pasensya na. So ayan mga kaibon, kung mapapansin nyo, yung rainbow na yan, ayan, yan yung sinasabi ko na hubot-hubad talaga nung mga, nung hinarvest ko pa lang yan. Buti nga nagkaroon, nagkaroon na siya ng balahibo ngayon. So yun lang ano mga kaibon, kasi malakas na yung ulan, baka hindi nyo marinig yung mga sinasabi ko. Um, God bless na lang po ano sa inyong lahat mga kaibon, and pasensya na po sa maingay ano. So salamat po sa inyong lahat mga kaibon.